Guys, nagkuan ko, guys. Maayong adlaw natong tanan. Good day, everyone. Good morning, silent viewers. Good morning and all subscriber. Good morning in Pinas. Good day, everyone. Sa lahat ng nanonood, salamat jud kayo. Thank you so much. All ni view sa akong content. Salamat kayo ninyo, guys, mga followers ko. Salamat, pero huwag mag-alala. Ano ko kaya ngayon? Alam naman ninyo, guys, ano ang oras ko gi ang ano ang adlaw sa pag-YouTube ko, half day, half, half day. Ang sa buntag magsimula ko YouTube, then sa pagka afternoon magsimula mag ano na ko sa amin, pero hindi ko gusto maglinis ko muna tapos ko mag-YouTube. Karon nagwaswas ko, guys, nya karon magkuan na sad ko. Human ako hi hi ani, magkuan ko, guys, magpadagan ko sa inyong mga videos, <laughs> mga nag-comment. Sorry kayo ha, di pa ko diri. Nag-ano pa ko sa salamat jud kayo, guys. Nayayay ninyong nanay, pero karon okay okay na inyong nanay, guys. Salamat kayo sa mga panonood ninyo, all viewers, silent viewers, shout out dyan. All subscribers, shout out. Basta sa lahat ng nanonood, mga followers ko, sa mga bago pang nag ano nanonood sa videos ko, salamat jud kayo. Thank you so much. Nipasok kayo sa mga ano, sa pakay ko. Salamat jud kayo, guys. Naintindihan ko yan ano. Basta kana I know ang mga ibang lahi hindi ko maintindihan na. Basta kay ako, basta followers. Basta salamat kayo, salamat jud kayo ninyo, guys. Salamat sa viewers, salamat and all viewers, salamat, thank you so much. And all subscriber, thank you very much. <laughs> Salamat, salamat. Dito ako, guys, no, na nagkuputos na sa ka-video. Ang usang kamot na ko di adiri sa labahan. Kaya ano, magwaswas ko. Pero tapos na ko nagwaswas pa doon na ko mag ano, guys. Pag human ako halay, guys, mag ano mag-reply ko sa mga comment niyo, guys. Dayon magpadagan pa ko sa isang cellphone ko, gi-charge ko pa para ipadagan ko ang ano mga videos niyo, guys. Unya ang ano kay ano ang computer ko, guys. Wala ano makatulong sa akin dito kay ano ang apo ko motulong sa akin para paghanap sa ano sa account ko. Siya kay hindi kay ko kabisado sa computer, guys. Pero may konti. <laughs> May konting alam. So dito na lang ako sa dalawa mang cellphone ko. Binigyan akong cellphone so sa anak ko. So dalawa ng cellphone ko. So dalawa ng cellphone ko, ang isa ipadagan ko sa yung videos niya, ang iba ang isa kani akong gikuptan ron mao ni ako i tanaw-tanaw sa inyong mga <laughs> videos, guys. Mag-reply ko. Salamat jud kayo, guys, sa all viewers. Thank you so much and all subscribers, silent viewers. Mag-ingat palagi tayong lahat. All subscriber, thank you, thank you. Thank you very much. Thank you and bye bye. Bye bye, everyone. Mag-ingat palagi. Bye bye.